Hello, magandang hapon sa inyo. Ayan, pumunta po kami ni Tito Robert sa Pola. Di ba Tito Robert?
Tayo? Actually, hindi ka kasama, bye!
Pola.
Akala mo lang yun, go.
Kasama ko po siya. Ayan po, napakaganda ni Nora Aunor.
Thank you po.
Yeah, bago po kami on this, kakain muna kami. Kakain ba tayo?
Yeah. Kami lang sana, pero nagmamaganda ka.
Okay, let's go. Ha! So, kita-kits po tayo sa Pola. So, bago po kami pumunta ng Pola, ay dumaan muna po kami sa Dunkin' Donut. At ito ay matatagpuan po sa Santa Rita. Siyempre, may kasama po akong maganda beauty queen. Hello, Erica! Yan, ang batang ito talaga naman bongga-bongga. At siyempre, kasama din po namin si Clemen, ang aming driver lagi. Hello, Clemen. So, hinihintay lang po namin si Tito Robert at pumipili sa loob. At so, susurpresahin po namin ang isang senior citizen doon, ano?
Yes, 108 years old.
So, 108 years old, my God! So, malalaman natin kung ano ba talaga, malakas po ba or talagang pwede po siya ilaban sa Miss Universe. <laughs> So, kita-kits po tayo mamaya sa Pola.
Parang yung sa vlog dito.
Dunkin' Donut. Yes. Dunkin' Donuts. Wow. Sabihin ko po kung pangilan si Tito Robert. <laughs> Ayan po, nagbabayad na siya. CR? Wait lang. Hanap ko na CR para wala yata. Ayan na po ang binibining ano? Ecstasy, extra no? So marami po siyang dala. Honor. Ito may CR ba daw? Sabi ni Erica. Hello po.
Wala. Parang wala yan.
Wala yata. Wala daw, Erica. Sorry.
Sa next gasoline station siguro.
So, gasoline station na tayo. Barangay Panikian. Ano? Yan.
Ayan po, barangay.
Nandito na kami sa Barangay Panikian.
Pag nagkataon, wala akong issue.
Dito na lang po. Ay, may mga may video.
Yes.
Kaso nga lang, hirap pag pinasend eh. Ba, malabo. Dito yung phone cam mo. Dito na lang. Sandali lang po. Pupunta lang tayo sa barangay. Kasi,
Barangay Hall para humingi po ng permission na makapunta po sa sinasabi nating Doon sa senior na pupuntahan po namin na 109 years old. Ayan. So pinapark na po ni Tito Robert ang sasakyan. At siya po ay makikipag-ugnayan dito po sa barangay. Ayan. So si Erica po nasa loob.
Si Lola, yung 100 years old na birthday yan pa. <laughs> Birthday ba?
Opo. Na birthday yan.
Kasama po natin si Erica, siya yung gumawa ng paraan. At kasama natin si Banak. At syempre, ang ating driver si Clemen. Alright, so dito na. Ayan na. Ayun. <laughs> So, sama kayo dyan lang kayo. So, sama kayo. Okay, tara na. Ganda hapon na. Ayun.
So ayun na po. Ang pupuntahan po namin ay yung si Nanay na birthday yan pa. <laughs> So ito kanyang bahay. Ang lakas-lakas pa niya. Ay.
Magandang hapon po.
Kami ay galing pa ng Calapan. Oo.
Salamat po.
Bless po.
Pagdamutan niyo na ang aming konting daladala. Ay, <laughs> Nanay, anong pangalan ninyo? Nakakarinig ko si Nanay?
Anong pangalan mo daw?
Ha?
Anong pangalan mo daw?
Anong pangalan ninyo?
Isidra.
Isidra! Ay, ilang taon na nga ba kasi Nanay?
Isidra.
109 po nung 15.
Pa! So nag-birthday pala ng May! Happy birthday!
Yung
<laughs> Ay, malakas pa eh, nakakatuwa.
<laughs>
Hindi malakap.
O, din akong
Apelyido po niya nung panganay, sige.
Ikaw naman nakalimot.
iwasan niyo.
<laughs> Nakalimot eh.
Oo. Ay, ilan ang inyong anak?
11.
Ah!
Ay!
Totoo?
Opo.
Ay, Diyos ko, 11.
Taray.
11 sila. Ay, nasaan yung mga yun? Hiwa-hiwalay na.
Opo, yung panganay po namin ay patay na.
Kami.
Oo, ako eh, ano, birthday ko na May 31, baka June 1 ako makabalik.
Yan.
June 1.
Happy birthday na lang po.
Oo.
Lola, uwi na po kami. Salamat po.
Belated din.
Awi na daw sila.
Uuwi na kami.
Mami, bye-bye po.
Babalik ako ng June 1 siguro.
Salamat po sa inyong dala.
Salamat po.
Thank you ho. Ay, napanood ko lang ang video ni Governor kahapon.
So yan, uwi na po kami.
Ay, sabi ko yun ako, paano kaya makakapunta?
Ayan po mga pamangkin at mga anak. Ayan, uwi na po kami. Salamat po.
Tita, dito ka sa'yo.
Mga apo na lahat, ano?
Yan lang ang anak ko, yan, isang yan, tsaka yun.
Yung
Ah, ang dami.
isang pataas saka isang paa, isang palap.
Lala, si Lola, oh, lumabas pa talaga si Lola. Mukhang naka...
Nakakapunta pa nga na sapa yan.
Oh? Ay, sasamahan din yun. Sasamahan din yun. Baka ma...
1.
Ayan. Uwi na po kami. Ayan, isa pang anak ng Lola. Ayun. Hello po, nadating. At,
May Jollibee po ba? May Jollibee na
ayan.
kain tayo dito tayo.
So, ayan. At kami po ay uuwi na muna. Pupunta pa yata tayo sa ano, sa Pinamalayan. Okay. Thank you po sa inyo lahat. Hindi na uli kami sa sasakyan. Diyos ko. Happy-happy naman ako talaga. Imagine mo, 109.
Yes. Parang yun din yung nagpapataas ng anong papatagal, ano, tsaka Yossi. Sinasabi ko sa inyo, dapat di kayo tumigil.
Ano, hindi, hindi naman ako nainom talaga at hindi ako nagsisigarilyo, Diyos ko.
<laughs> Parang napaisip.
So after dito po,
Ang lakas pa niya. Kasi kung iba-ibang 108 yan, no?
Eh, nakakagayon pa eh. Nakakaupo pa ng gano'n.
Oo.
kapit mo, oo.
Tayo ng may signal ba yun?
Ayan na. So, nandito ako na kayo sa Pinamalayan sa Cafe Pilipinas.
Ay, cellphone mo.
Ayan.
Wala ko rin lang. Kakaunti na lang.
Yeah. Yes, good afternoon. Napakaganda. Ay, may music pa sa pagka-Lord.
Kailangan yung yan pa, yung yan pa.
Yeah.
Order is complete na po tayo.
Yes. Lapangan na.
Ketchup na rin, please. Andito na lahat.
Lapangan na.
Okay na bahala.
So, yan po ang loob ng cafe. Ayan, napakaganda po. Napakasosyal. Ah, magandang kapaye. Napakasosyal ng kainan na ito. Dito po ito matatagpuan sa Pinamalayan. Sosyalan, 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 sosyalan. Eh, at nakatapos ako kumain, Diyos ko po, ano ba yan?
Ay, thank you.
Hanggang dito na po ako pagbablog. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, Erica.
Yung kapay, lakapay eh.
Bye-bye! Yay! Uwi na po kami.